Ay, mga bayaw, kasama po natin ngayon ang Congressman po ng First District ng Cagayan at senatorial candidate po ng United Nationalist Alliance or UNA, mga kapatid, Congressman Jack Enrile.
Iyon, 'no?
Sir, maraming maraming salamat.
Lord, kamusta? June, kamusta?
Bayaw bayaw na bayaw 'to,
Bayaw na bayaw.
<laughs>
oo.
Ang iyong uh, rating sa survey ay naglalaro between three to five.
Hindi, 'no?
Four to six, boss.
four to six.
Oo,
Four to six.
Ay, naku,
Uh,
four to six pa.
oh, pababa na pababa. Ah.
four to six.
Pero marami nagsasabi, Kong, na hindi kaya kasi parang baka na, nalilito yung tao, baka sinisurvey yung tatay mo.
Well, siguro pwede natin sabihin yung Lord
Parang Juan Ponce, eh.
Mm.
bago mag-filing.
Okay.
Mm.
Pero magmula noong October one, alam na siguro ng mga nagbabasa sa, ng dyaryo, nakikinig sa radyo, nanonood ng T V, na hindi yung tatay kundi yung anak.
Mm. Oh, yung anak, oo.
Mm.
Medyo maganda naman yung showing natin. So far, uh, hindi naman tayo bumababa masyado at uh, na-maintain natin yung standing natin sa survey.
Mm.
Uh, yun din.
Gaano ka ba kahanda? Ikaw ba yung naka-ready ng uh, musical piece o dancing piece?
Oh, yun.
Uh, wal, wala naman, wala naman tayong hinahanda.
Anong, anong pinractice mong kanta?
Eh, mas siguro mas maganda at mas sincero kung doon na lang tayo magpe-perform, ano?
Mm. Di ba kayo nag-practice ng Gangnam?
Pero alam mo, bot, Gangnam yan, bo.
Uh, sinusubukan natin, kaya lang eh, dalawang kaliwang paa natin eh.
Ayun, oh.
So, <laughs> okay.
Tingin ko yun yung magiging uso ngayong eleksyon, eh.
Oh. Throughout the years, you've been known under many names, no? Jack, Jackie, Juan Ponce Enrile Junior Itong mga tatlong pangalan ba to eh? Sino ba sila? May pagkakaiba ba perception sa tingin mo ng tao sa bawat isa doon?
A name is a name.
Mhm.
Uh, my birth name is Juan Alfonso Carmelo.
Mhm.
Mm.
J A C.
Oo.
Di.
So, dinagdagan lang ng K, kaya naging Jack eh.
Oo, oo.
Mm.
Uh, yung Jackie, eh, yan yung parang term of endearment ng father ko sa akin.
Mhm. Mhm.
Dahil eh, parang, oh, Lordy, Lordy, you know,
Oo, oo, oo.
Jackie.
or Junie, Junie, parang ganun ng bata ka.
Oo. Buti hindi June ang tawag sa'yo, no?
Ayun, 'no.
Uh,
Ang pangit na pangalan, ng baho eh.
Yun nga, oh. Tas Sabayton pa apelyido mo. <laughs>
sorry ah.
Alright.
Sanay naman 'tong pumunta sa iba't ibang lugar na, di ba?
Na.
Sa
Alam mo sa mga sortie ko,
So far, so far, nakaikot na po tayo sa about seventy-three provinces.
mga seventy-three.
seventy-three provinces.
Already.
Wow. Well, that's the old school thinking, no? Kasi maraming nagre-rely na parang okay lang sa cyberspace, sa social media.
Cyberspace na lang daw.
Iba pa rin yung old school siguro na.
Iba, boss, yung personal touch eh, di ba?
Oo.
Oh.
Medyo maiiba ang pananaw ng tao sa'yo pag nakaharap ka na.
Aha, aha.
Tulad sa akin, maraming storya tungkol kay Jack Enrile.
Ako, natatakot ako sa'yo eh.
Oh, ngayon,
Mm.
Mhm.
naka, eto ba, natatakot ka pa rin sa akin, Lord?
Ewan ko, baka yung mga security mo nandun, di ba?
Ayun. Pero ba, si Riba lang ang kasama natin.
Oo. <laughs> Pakita natin si Riva. Tol,
Riva,
Bayaw na bayaw.
tol.
Halika dito, halika dito.
halika dito. Riva, yan.
Yan, yan.
Ito ang tunay na bayaw.
Oh, yan,
Oh.
Yan, oh, si Riva.
oh. Ito mo.
Hi, hi, hi.
Oh, Riva, gentle, gentle giant yan.
Di ba, pwede ka bang dito ka lang sa likod habang nag-interview kami?
Hindi, kung akala nyo si Riva ay security detail ni Congressman, nagkakamali kayo <laughs> dahil siya po ay part ng staff.
Ayan, yan. Ayan. Ayan, ayan. Ayan.
<laughs> Okay.
Si, si Riva, isa, isa lang kaligayahan yan. Pakainin natin.
Palakpakan.
Ayan.
Ayan. May adobo tayo dyan na masarap. Ayan.
Sa sortie ko, kahit saan, papakainin ka eh.
Ay, nako, talagang yan.
Oo.
Talagang mapapagod ka nga, pero busog ka naman.
Ayan.
Tsaka ang maganda doon, no? Pag nandun ka, malalaman mo yung sitwasyon eh.
Malalaman mo first hand sitwasyon, lalo na pag pumasok ka doon sa mga barabarangay na hindi pinupunta ng uh, mga ibang kandidato, alam ko na kung ano yung
Mm-mm. Oo, oo, oo.
Kaya pala lagi kayong wala sa Congress daw.
problema niyo dito.
Yung pala,
Easy, easy,
Umiikot tayo.
umiikot.
easy.
Umi hindi.
Umiikot-ikot pala siya.
Hindi.
Oo.
Pag-usapan natin, mabuti na take up mo yan.
Oo.
Mm-hmm.
Ano, mabuti na take up mo yan. Unang-una, itong fifteenth Congress, hindi ako humingi ng komite.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Eh, kami naman sa Kongreso na walang komite, naisip naman po namin kung paano namin gagampanan ang aming tungkulin bilang isang uh, mambabatas.
Mm-hmm.
Mahirap naman nakaupo ka lang doon sa, sa Kongreso at wala kang ginagawa, nakikipagkwentuhan
Mm-hmm.
Mm.
ka lang.
Oo.
Aha.
O kaya kumakain ka sa loob ng lounge, di ba?
Mm, mm, mm.
Mas maganda siguro kung umikot na lang ako.
Mm.
Total, meron akong isang panukala tungkol sa agriculture,
Mm-hmm.
Mm.
Yan.
yung ating uh, Food Sovereignty Bill na hinain natin sa, sa Kongreso.
Mm-hmm.
Bagamat sabihin natin na uh, absent tayo, pero karamihan doon on business.
Mm.
Ha?
Mm.
At yung mga yung mga nagpa, pinagpapaalam natin ng mga dates na wala tayo doon sa Kongreso, na on business talaga,
Mm.
Mm.
official business tayo, eh nagko-conduct naman tayo ng sectoral consultations all over the country.
Mm. Mm.
On one bill alone, I was able to conduct over ninety sectoral consultations nationwide.
Iba-ibang to, mga grupo ng mga farmers.
Farmers, fisher folk, uh, basically agricultural sector.
Mm. Sila Jules Ledesma kaya tsaka Boboy si Bobot Syjuco eh, on official business na yung mga absences nila.
Hindi ko po alam.
Ang campaign slogan mo raw, Kong, is gusto ko may pagkain ka.
Murang pagkain, maraming pagkain. Gusto ko may pagkain kayo.
Murang. Eto, Kong, mukhang naparami pagkain ito eh.
Saktong-sakto ako dyan, Kong. Mm.
Oo.
Sino ba naman ang ayaw kumain?
Yan.
Sino naman ba ang ayaw?
Halata naman sa staff nyo, di ba?
Ay ako,
<laughs> Extra rice. <laughs>
extra rice parati.
Tunay na lalaki nag-e-extra rice. Yung tatandaan natin.
Yun, oo, yun.
Exercise naman, pero extra rice pa rin.
You've managed to stay out of the media spotlight nung kayo'y congressman, ano? Um, siguro deliberately, no? Ngayon, medyo nagka-coming out kayo. Well, uh, sorry, medyo ibang connotation. Pero nag, uh, nagiging exposed na kayo. Nagsisisi ka ba na, naku, ganito pala rito?
Hindi naman. Accepted ko naman na, at nag-i-enjoy naman ako sa inyo eh. At nag-i-enjoy ako kay June, nag-i-enjoy ako dito.
Mm-hmm. Mm. Nag-enjoy ka sa kanya?
Uh, pero hindi ibig sabihin yung coming out yun.
Ewan ko, ah.
Ano?
Mm-hmm.
Mm.
Ako naman, nag-i-enjoy. I accept the fact na kailangan ipaalam natin yung, yung kosa
Mm.
Mm.
natin sa, sa publiko.
Mm.
So, kasama yan doon sa trabaho ng isang kongresista, kasama yan doon sa uh, humahangad na tumaas uh, sa larangan ng politika.
Mm. Mm. Sorry to br- bring this up, no? Pero siyempre, nung unang-una kang ah, nag-announce ng inyong kandidasiya, siyempre, ang unang lumabas yan pa rin ang walang kamatayang usapin, ito mga Ernesto Lucas, mga Alfie Anido. Mm. In-expect mo bang ibabato sa'yo yun?
Siyempre, uh, expected natin yan.
Mm.
Pag silly season nga of politics, di ba?
Silly season of politics.
Mm.
Silly season of politics.
Oo.
Eh, hihintayin talaga nila pag nagdeklara ka na ng bilang isang kandidato, sa kanila ilalabas yung mga dating mga issues.
Mm.
No?
Mhm.
Pero nasagot na natin yan.
Oo, oo.
Uh,
At saka handa na rin kayo diyan, 'no?
Pero in-expect mo may...
handang-handa na rin. At na, nasagot na natin yan. Paulit-ulit na natin sinasagot yan.
Mm.
The court records will bear na wala akong kinalaman doon sa mga yon.
Mm.
At uh, naabswelto tayo kung, kung tayo'y, uh, tayo'y kinasuhan man lang.
Mm.
Pero with regards naman doon sa Alfie Anido case, alam mo, Lord, uh, I can look everybody straight in the face and tell you that wala talaga akong kinalaman doon.
Mm. Mm.
Nadatnan ko na lang yung aking kaibigan, eh, siya'y pumanaw na
Mm.
Mm.
at nakita ko na lang yung bangkay doon.
Mhm.
At uh, eh, siyempre, I went to his house because humihiyaw yung aking kapatid.
Mhm.
Mm.
Uh, namatayan siya ng boyfriend.
Pero kung, I'm sure you know, it, this won't be the, you will not hear the end of it.
We will not hear the end of it. Similar to we will not hear the end of my father's involvement in martial law.
Martial law, yan.
Mm.
Ganun talaga.
Mhm.
Accepted fact namin yan.
Mhm.
Accepted fact. Ngunit sana, suriin po natin.
Mm.
Suriin po natin, alamin po natin kung anong katotohanan at ibase po natin ang desisyon natin uh, ayon sa katotohanan.
Hmm.
Kamusta ang buhay kongreso mo? You've been in the eleven, twelve, thirteen, oh, tas, tas fifteen.
eleven, twelve, thirteen, nagpahinga ako ng fourteen, bumalik ako ng fifteen.
Mm.
Uh, talagang malaki ang diferensya between yung hustle and bustle ng private life sa negosyo at yung slow grind doon sa legislative process.
Mm. Mm. Mm.
Nung eleventh Congress, ang passion natin doon is uh, tulungan yung isang sektor ng ating lipunan, yung mga, ng mga marginalized sectors, lalong-lalo yung mga kasambahay.
Mm.
Mm.
Tayo yung unang-unang uh, nakipaglaban at uh, nagsulong ng isang panukalang batas tungkol sa rights ng mga kasambahay natin.
Mm.
House Bill fifteen thirty, Magna Carta for Household Helpers, pero two thousand thirteen na, dumaan na sa, sa ilang kongreso, pumasa na sa BICAM, first time itong fifteenth Congress, hindi pa napipirmahan.
Mm. Mm. Oo. Oo. Mm. Mhm.
Ganun talaga, medyo mabagal. Yung R H Bill, final yun noong nineteen ninety-eight, kailan lang yun pumasa.
Hindi ba na-bad trip ang erpat mo sa'yo nung ikaw ay bumoto for the R H Bill?
Oo.
Hindi na, ang father ko, if, in fairness, ito ay swerte ni Jack Enrile.
Mhm.
Hmm.
Alam mo yung, yung fortunes ni, ng father ko sa politika, parang roller coaster rin yan eh.
Mm. Mm.
Minsan ma- mapopular siya, minsan kinususuklaman siya.
Mm. Mm.
Ang tinuro sa akin ng father ko is to learn how to, to think for ourselves.
Mm.
Mm.
At ang swerte ko uh, bilang isang anak ni Juan Ponce Enrile is meron akong isang ama na hinayaan kaming magkapatid.
Mm.
na pag-isipan kung ano yung posisyon namin sa buhay.
Mhm. Mhm.
Sabi ko sa kanya, eh, naniniwala ako na as the final draft was, was uh, drafted,
Mhm.
Mm.
nasagot na, nasatisfy na ako na dapat suportahan.
Mm. Mm.
Noong umpisa, uh, medyo skeptical ako.
Oo.
Pero over time, lalong-lalo na Lord Jim, uh, Jun, nung ako'y umiikot at nakita ko dun sa mga rural areas yung, yung kahirapan ng buhay,
Mga kuneho. Kung alam mo mayayari ka sa mga obispo niyan.
'Yan, oo.
handa naman po tayo.
You you believe there is such a thing as a Catholic vote?
Kung sakali man may Catholic vote, malalaman natin itong eleksyon na ito.
Mm.
Uh, ako'y pinalaking Katoliko.
Mm.
Mm.
I believe in the God of the Bible.
Mhm.
Mm.
Ngunit uh, yung pananaw ng isang uh, representative, eh yan eh, eh paniniwala niya na ma- dahil sa kanyang palagay, eh, makakatulong yung panukala na yon sa development ng bansa.
Mm, mm. Mm. Okey.
At uh, hindi dapat nilang hatulan lang yon yung isang kandidato dahil dun sa isang issue na yon.
Mm. Matagal mo na sinabi 'no na hindi kayo masyadong naging close ni father mo while you were, uh, growing up.
Growing up.
Mm.
Kasi siyempre medyo busy. Mas marami ba kayo opportunity sa mas mag-usap ngayong matanda na kayo rather than noon?
Nung sabihin natin age niya ako, bumubulusok ang kanyang karir.
Mhm.
Mm. Ako naman eh, batang-bata pa noon.
Mm.
Yung buhay ng pangkaraniwan na teenager na medyo matigas ang ulo.
Mhm.
Alam naman, Lord, pag, pag teenager tayo lahat, eh, diba?
Oo, oo.
Alam natin ang lahat, eh, diba?
Lahat naman. Oo.
Tayo lang ang tama, eh. Yun, yung mga magulang natin ay
Iyon, oo, oo.
Mm.
mali. Siyempre, hindi mo maiwasan na isang teenager na formative years niya yon, eh medyo magtampo ng konti ng, sa, sa magulang niya dahil hindi nabibigyan siya
Hmm.
Ang atensyon, oo.
ng, ng atensyon.
Napalo ka ba ni erpat dati?
Sinisinturon ako niya nung bata ako.
Oh!
Na baliktad, baliktad ang sinturon, 'di naman.
Oh. May martial law rin pala sa bahay niyo nun.
<laughs>
Sinisinturon ako niya.
<laughs> Anong ginawa mo nung naalala mo bakit ka sininturon?
Tila yata inaway ko yung kapatid kong babae.
Oh.
<laughs> We do not begrudge our parents for the way that they, they raised us.
Mm.
Dahil tayo magulang rin eh.
Mm, mm.
At naintindihan naman natin eh, at the time. Pero sinabi ko naman sa sarili ko na hindi ko gagawin yun sa mga anak ko. Kaya yung mga anak ko medyo, medyo maganda naman ang, uh, ang relasyon namin.
Mhm. Kung father ko si Juan Ponce Enrile, sabi ko, "Dad, sample isa nga lang." Gus- sabi mo lang, "Gusto ko happy ka." <laughs>
<laughs> In fairness to my father, ang laki ng pagkakaiba ng father ko. Yung Juan Ponce Enrile na ako mismo,
Mm,
Mm.
kilala ko ha,
mm.
Nung dati tsaka ngayon.
nung ako, even ten years ago
Mhm.
Hmm.
at now.
Mhm.
Now he is a very loving, affable, even sentimental.
Mhm.
Mm.
Even sentimental man.
Hindi yata mag-a-agree dyan si, ah, Senator Trillanes at Senator Miriam at
'Yun.
Ayun lang. Huwag
yung ka
At saka yung magkapatid.
ka lang yan. Malambing, malambing ang tatay ko.
<laughs>
Huwag lang, huwag lang sa mga kaaway. <laughs>
Yan.
May sulat ka palang binigay sa kanya just before EDSA eighty-six, tama? At sinabi mo na, ah,
Mhm.
Nag-research ka, ah.
how can you work for this man, Marcos, no? Ano yun? Was it a long process para masabi mo sa kanya, masulat mo sa kanya yun? Gaano katagal yun?
Yung unang pagkakilala ko sa father ko bilang isang national figure, bilang isang politiko, came in the form of a split upper lip eh.
Hmm. Mhm.
Mm-hmm. Nagulpi ka sa Ateneo.
Nagulpi ako sa Ateneo dahil, dahil anak ako ni Juan Ponce Enrile.
Mm.
Tuta ni Marcos. Na, naalala niyo yun? Yung tuta ni Marcos.
Mm, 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 mm,
Mm, mm.
Mga grade seven ang mga bumugbog sa akin. Alam ko grade four ako noon, boss.
mm. Mm.
Naka, nakakorto pa ako noon eh.
Mm.
So, uh, nung umuwi ako, sinabi ko sa father ko, tinanong niya kung bakit nangyari. Dahil umuwi siya, tinatahi ng doktor yung, yung lower lip.
Yung dito mo, oo.
Mm.
Sabi niya, ano nangyari sa'yo? Sabi ko, hindi, naglalaro lang ako ng football.
Hindi mo inamin.
Hindi ko inamin.
Mm.
Mm.
Nakilala ko yung, yung, et, ito yung image ng
Mm. Ito pala ang image ng tatay.
Mm, mm.
tatay ko. Ganun ba kami kasama?
Mm.
Mm.
So yun ang medyo umiiral sa, sa utak ko nung, nung bata ko. Kaya nung, nung sinasabi nila sa akin na, oh, maybe one day you'll father in your father's footsteps, wala talaga sa plano ko.
Mm, mm.
Yun, nagkataon lang talaga nung very much later in life na nagkaroon ng pagkakataon.
Mm, mm. Mm. Nung EDSA eighty-six mismo, wala ka na dito, no? Nasa States ka na, no?
Andito ako nun.
Ano yung nasa utak mo nun?
Well, papatayin kami. Four members of the family, father ko, mother ko, ako, tsaka si Kat-, yung kapatid kong babae si Katrina,
Mm. Mm.
Mm-hmm.
dalawa lang naman kami. Tinago kami in different parts of the of Metro Manila.
Mm-hmm.
Mm, hiwalay, hiwalay.
Mm-hmm.
Hiwa-hiwalay.
Mm.
Sa, kung sakaling may mahuli sa amin, at least kahit papano,
Mm-hmm.
Hmm.
makakasurvive yung iba.
Mm-hmm. Kayo ba naging close kayo ni, well, ni Senador Bongbong Marcos?
Iyon, mm.
Naglalaro ba kayo noon?
Alam mo, pwede siguro natin bilangin sa dalawang kamay, sa sampung daliri, yung number of times na nagkakil-, nagkaharap kami ni Bongbong.
Mm.
Mm-hmm.
Minsan lang ang maalala ko, minsan o dalawang beses lang kami siguro nagtagal ng thirty, forty minutes na nag-usap sa buong buhay natin.
Mm-hmm. Nasaan pinag-usapan niyo? Walang hiya kay tatay mo, inaus yung tatay ko.
Hindi, min, yung, hindi, hindi, yung, yung, uh, governor siya, governor siya ng Ilocos Norte noon at binisita ko siya sa Kapitolyo.
Oh, Ateneo, La Salle ano, eh, La Salle yun, 'di ba? Mm.
Mm. Pag ganun, wala nang kaso yun. Ano? Parang kung anong nangyari, issue ng mga magulang natin yun, ito, wala, wala, kulang tayo.
Wala na, parang gano'n.
Sana move on na lang tayo, di ba?
Move on, oo.
Mm.
Move on na lang.
Sa Ateneo, batch lower sa'yo si ngayon na presidente natin.
Si, si Presidente,
Noynoy, oh.
Tapos nauna sa'yo naman ng konti si Mar Roxas.
two years.
May inkling ka ba noon na maging presidente ito si, ano, si Mister Aquino?
Si, si Presidente has always been diligent.
Mm-hmm.
Hmm.
Mahilig mag, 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 uh, magbasa yan at mag-aral eh.
Talaga?
May mga potential yan. May mga potential talaga. Friendly.
Mhm.
Pero never got the sense na, na nerdy siya o
Mm-hmm.
Mm.
target ng bullying.
Mm-hmm.
Hindi, hindi, mm.
No, never.
Naalala mo pa yung mga gumulpi sa'yo noon, mga grade seven?
Yes.
Mm-hmm.
Yeah. Yung isa, andyan pa.
Nasaan sila ngayon?
Nandiyan pa.
Ah, andyan pa.
Wala kang balak bumawi?
Wala. <laughs>
<laughs>
Kayo naman.
What's the best parenting advice you got from your dad ever?
Follow your heart.
Mhm.
And he allowed us to.
Mhm.
He allowed us to. Uh, nung, nung medyo binibira kami at uh, medyo tinatarget siya at tinatarget yung kanyang pamilya, uh, nagpaalam ako sa kanya at sinabi ko sa kanya, Dad, uh, siguro allow me the chance to to seek out my own life outside of this country.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Dahil sa, sa palagay ko, with the situation now, yung, kung paano yung sitwasyon ng panahon na yon, hindi ako mabibigyan ng fair break dito.
Mhm. Mm.
So, hinayaan niya, mabigat sa loob niya.
Mhm.
Siguro, as a father, hindi, maintindihan rin natin na bagamat napaka-powerful ang posisyon niya, na-realize niya na itong anak ko hindi ko makaya protektahan dito.
Mhm, mhm.
So, hinayaan niya ako at uh, pinabayaan niya. Sabi niya sa akin, follow your heart. At ginawa ko naman.
Mhm.
Nung ako'y namu- nabuhay sa Amerika, binuhay ko yung sarili ko, ginawa ko yung, yung gusto ko kung saan ako masaya.
Mhm. Totoo ba 'to naging mekaniko ka pa raw sa Harley Davidson?
Mm, naging mekaniko, naging gunsmith tayo.
Wow.
Ma-
Gunsmith.
Gunsmith, oh.
may, mahilig ako bu- sa butingting eh. Mahilig, anything mechanical, anything that's uh, a little bit on the technical side, mahilig tayo.
Mm, mm. Mm, mm. Kuripot ba si
Yan. Yun, siya naman mag-aamin.
Yan, oh.
Aaminin naman niya na makormet, na hindi siya
Makurmit, ika nga, makurmit. Mm.
Makormet, oo.
Ano yung hin
mo, hindi siya masyadong uh, mapagbigay.
Mapagbigay, oo.
Oo, lalong-lalo na dun sa apat na senador, 'di joke lang.
Uh,
Ayun. Eh, nagbago na nga, eh.
Ah, ano yung in
Nagbago na ngayon, eh. Sabi nga ni Kong, eh, di ba? <laughs>
<laughs> Okey, nung sinabi 'yan.
tanungin niyo na lang siya. <laughs>
Nung sinabi mo sa kanya na, "Dad, gusto kong maging senador." Ano sinabi niya sa'yo? "Nababaliw ka na ba anak?"
Hindi naman. Ang uh,
Ah, baka gusto ko happy ka,
Ika
ang sabi, hin, unang-una, hindi ko sinabi sa kanya.
ayun.
In fact, yung idea para tumakbo for the Senate came much later. And
Mhm.
Plano niyo ring umabot hanggang eighty-eight sa politika?
sana hindi.
Mhm.
Mm.
Sana hindi. At uh, ito, kung manalo ako o hindi, itong two thousand thirteen, once lang ko lang gagawin ito. After that, eh, kung hindi tayo magwagi, tayo'y, tayo magre-retiro na.
Ah.
To business na.
Baka naman yan din sinabi mo nung una kang naging kongresista.
Back to business. Hindi. Actually, nung yung ako'y tumakbong uh, kongresista noong uh, nineteen ninety-eight, upon the uh, insistence of the mayors of the first district, sinabi ko sa kanila, I'll give them one term.
Mhm.
Hmm.
And then the one term became two terms, and then the two terms became three terms.
Ah. Oo. Mhm.
Pero dito sa electoral exercise na ito, sa nakikita ko, palagay ko, this is my one and only shot.
Mhm.
Handa na kayo kay Miriam 'pag makakasama niyo si Miriam doon.
At least hindi
Ay, ako, ako yan. I'm looking forward. Looking forward ako dahil marami akong matututunan kay Senator Santiago.
Oo.
Mhm, mga mura, ganyan.
Ah, gano'n, oo.
Mga joke.
Hindi naman. Eh, maraming, marami, marami
<chuckles>
Wa!
siyang, uh,
Wa!
Wa! <laughs>
marami siyang mga ideas na, na magagaling at uh, very intelligent naman siya na
Mhm. Mm.
Mm.
pwede naman natin na uh, puntahan para humingi ng advice.
Mhm. Paano kaya yung experience of being in the same chamber, ah, with your dad?
First time ever kung mangyari sa amin.
First time, 'no?
First time ever sa amin dalawa na we will uh, be working in the same
Oo, oo. Mm.
Ayun.
place together.
Oo.
Hindi ka ba takot na mapagalitan sa ano mismo?
Baka sinturonin ka nun 'pag nagkamali ka.
Eh, baka sinturonin ako eh.
<laughs> Well, at least andun si Lito Lapid, 'di ba? Masa
Oo, baka yan.
Ayan, oh.
Rest bakin ako ni Lito.
Ayan, 'yan.
Ano?
<laughs>
Tsaka si Bong Revilla. Ha?
Ayun,
Di ba?
Ayan, 'yan, 'yan, 'yan.
oo.
May, may, may espada pa yun.
Espada, oo.
Ayan. Ikaw nagsabi niyan, ha? Oo. Oo.
<laughs> Ang ganda.
Joke lang, Bong. Joke.
<laughs> Meron kayong restaurant, 'di ba? Diyan sa oo.
Yung Petra and Pilar.
Mhm.
Uh, restaurant ng pamilya.
Ayun, masarap din po dun.
Oo.
Masarap doon.
Sa lahat ng mga, ah, maraming-maraming aspekto ng Jaka, ano yung pinaka na-enjoy mo hawakan?
Yung food division.
Food division, ano?
Mm.
Uh, yung food division. Dahil uh, pwede ka maging creative at uh, eh, Posporo established business na kasi.
Mm. Yung sa Posporo, hindi? Mm.
Uh, basically, kung ano yun, distribution na lang yun.
Mm.
Hmm, marami ba kayong chicks nun, Kong, ah, Kong?
Nung, nung bata-bata tayo, medyo may magandang lalaki naman tayo nung dati.
Iyon. <chuckles> Pwede mo ba akong turuan kung paano dumiskarte sa chicks?
Depende sa chicks, boss.
Depende sa chicks, ah.
Depende sa chicks.
Kasi minsan 'pag, ah, tinitigan ako ng chicks, dalawa lang iniisip ko, eh.
Pero, pero gusto ko lang ipaabot sa inyo lahat na mahal na mahal ko ang, ang nag-iisa kong asawang si
Yun.
Palakpakan!
Sally.
Palakpakan!
<laughs>
Alin dito sa aklat na ito 'pag binabasa mo ng busus!
Mm, oo.
Napaganon ka?
Actually, sasabihin ko sa iyo, Lord, ah, karamihan ng nabasa ko dyan, ako mismo na experience ko.
Mhm.
Hmm.
Yung mga, yung mga pag-meeting kay Salipada Pendatun, yung
Mhm.
Hmm.
mga yon. Uh, na, hindi, pumupunta sila sa bahay noon.
Sumasama ka, hmm. Mm.
Yung pag-narrate niya dyan, it is as I remember it to the best of my recollection.
Mm, hmm, mhm. Mhm, mhm.
Yung tungkol sa martial law, yung tungkol dun sa ambush niya, I have no way of confirming or denying yung, yung sinasabi ng father ko. I take it. I take it as, uh, as he says it.
Mm.
Ang buhay ng isang tao is unique to, to himself eh.
Mm, mm.
Mm.
Yung buhay ni, ni father ko, he will be eighty-nine in three weeks.
Mhm. Mhm.
Mm.
Uh, we should be so lucky kung ganun tayo katagal.
Mhm. Anong balak mong iregalo kay father?
Wala na tayong mariregalo sa kanya at uh, medyo lahat ng gusto niya sa buhay, nakamtan na rin niya. Eh. Naglalakad yan sa, sa Cagayan, pag umuwi yan sa Cagayan,
Mhm.
Mm.
kilo, kilometro.
Mhm.
Uh, nahihirapan yung mga kasama niya sumabay sa kanya.
Mm.
Malakas pa rin ang katawan.
Iba. Minsan sa genes na nasa genes din 'yan, eh.
Genetics. May manong pa yan.
May ha?
May kuya pa, may kuya pa.
May manong. May kuya.
Gano'n?
May tito niyo.
Ah, may kuya pa yan. ninety-four years old. Lahat ng mga magkakapatid ngayon nasa nine, line of eight.
May bisyo kasi.
Wow.
Mm.
Feeling ko dahil sa pinakbet 'yan kaya ta tuloy mo lang 'yan Kong, yung pagkain mo pinakbet.
Oo, oo.
Pinakbet at umiinom yan ng uh, tea ng uh, guyabano, yung
Hmm,
Mm.
leaves, at saka yung malunggay.
mhm.
Malunggay lang.
'To Kong, malapit na 'to, eh.
Oh, yun, 'wag naman.
Mm.
Bata pa yung anak ko.
Tignan mo yung tiyan mo tol. Konti na lang 'yan, eh.
Jo-jogging nga ako, eh. Wag balik bawiin mo naman.
Mm. Isang liempo na lang pipirma sa'yo.
Wag, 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 wag.
<laughs>
Maliit pa yung anak ko, natatakot na naman ako sa mga ganyan. Wag mo ko isumpa.
Ano ba yung bisyo niyo? Umiinom ba kayo ngayon? Nagyoyosi?
Two beers. Two beers a night.
Two beers.
Two beers, oo.
Uh, yan ang limit ko, boss.
Aha, aha. Mhm.
Tas malamig na malamig, 'no?
Two beers. Kailangan. Uh, lalo na pag pagod na pagod ka, boss.
Sarap nun.
Mhm.
Iyon 'no, oo.
Diba? Bago kumain ng dinner.
Masarap yan sa sortie, eh.
Pampagana. Uh, two beers a night. Okay na yun. Huwag lang lalampas doon.
Aha.
Everything in moderation is good.
Kung kunyari kami, eh, dadalaw kunyari ng Cagayan sa distrito mo, saan mo kami dadalhin doon? Ano, sa Santa Ana.
Santa Ana. Uh,
Anong meron dun, Kong?
May mga chicks ba dyan, Kong?
oh. <laughs> Hindi ko, wala ako nakikita.
Wala, wala. At si Kong, ano yung sabi Kong?
Ah,
Mahal na mahal niyo ang
mahal na mahal ko ang aking nag-iisang asawa na si Sally.
Iyan, iyan, oo.
Ayun. Yan, oh.
May magandang beach doon.
Ng aming
Nakapunta na ako doon, puro kubo lang, bahay kubo lang nakita ko ron.
May may maganda ngayon, ngayon makita mo na may mga may magagandang resort na doon, may mga magandang uh, tirahan na doon, may mga hotels, may mga facilities na masarap yung mga alimango sa amin,
Mhm. Mhm.
Mm.
mga sugpo,
Ayun, gusto ko yan.
Yun, oh.
Gusto ko yan.
yung, yung mga cholesterol.
Yan.
Parang mapapabilis ang buhay ko <laughs>
Uh, tapos may mga local dishes kami doon, yung mga igado,
Mm.
Yun, oh, masarap
Igado, oo.
dinak, dinakdakan.
yung igad.
Iyan!
Yan, oh.
Yan. Oh, so,
Maraming maraming salamat, Congressman Jack Enrile.
Lord, maraming salamat.
Yan.
Thank you po.
Yan, ha. Thank you. Thank you, thank you.
June, thank you, ha.
Galing, oh.